Itong malakas na lindol na tumama sa Thailand, nagdulot naman ng takot at pangamba sa ilang mga Pinoy na nagtatrabaho doon. May detalye dyan, Star F M Baguio.
Nagdulot ng takot at pangamba ang malakas na lindol na tumama sa Myanmar na naramdaman din sa Bangkok, Thailand pasado tanghali kahapon, Marso twenty-eight. Sa exclusive interview ng Star F M Baguio kay Star F M International Correspondent sa Thailand na isang teacher na si Rachelle Crowley, ito umano ang kanilang unang pagkakataon na maramdaman ang ganitong lindol sa loob ng mahabang panahon. Kinagulat ultimo ng mga locals at mga foreigners ang naturang pagyanig. Inilarawan naman nito ang kanilang naging reaksyon sa lindol.
Nakakagulat, at the same time nakakatakot na, is it real? Parang hindi kami makapaniwala. And then mm-hmm. yung mga friends ko na uh, lumabas talaga sila ng ano ng bahay nila ng walang tsinelas. <laughs> Sobrang takot nila. Ang dami kasi marami akong friends sa ano na nakatira sa mga buildings, ganon.
Bahagi ng panayam ng Star F M Baguio kay Star F M International Correspondent sa Thailand na si Rachelle Crowley. Aabot nga sa lagpas isang daan ang nasawi at mayroong lagpas pitong daan ang sugatan kung saan mayroon ding mga ibang residente ang naiulat na nawawala. At yan ang report mula Star F M Baguio para sa Bombo Network News. Star D J John Marino para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!